Konnichiwa.
A day in my life as a small business owner.
Ner?
Maaga-aga nga ako namalengke dito at nakisabay nga lang din ako kila tita mamalengke.
Ang
Driver nga sana ng tita ko dyan eh yung tito ko. Ang sinabi ko na nga lang din sa kanya, sasabay na nga lang din ako.
ko.
At ayun, naiwan nga yung tito ko sa bahay at ako na nga lang din nag-drive ng sasakyan nila.
At o.
At eto na nga't fast forward, eh papasok na nga rin kami.
At la.
Half day nga rin nagbukas ang pwesto ng mga araw na to.
Half at
Kapag nga Sunday, eh half day nga talaga kami sa pwesto. Minsan nga din nakakapag half day nga kami kapag nga late ako nakakapagluto ng pastil.
minsan
Abay, Diyos may marmar, pagdating nga namin sa pwesto, eh eto nga yung bumungad sa akin.
il
Abay, nakalimutan ko nga kasi talaga magbayad ng tubig, mga tawa nga ako dyan kasi naputulan nga kami ng tubig.
akin tawang
Nung nakaraang buwan kasi, eh 2 buwan ako hindi nakapagbayad ng tubig, eh hindi naman pinutol.
tubig
Umabot nga rin pala yung tubig namin na yun na 1,000 mahigit.
umul
Abay, Diyos may marmar, eto nga pinutol sa amin, eh nasa 300 lang naman yung tubig namin.
abet B
Nakapagbayad na nga rin kami ng tubig at eto nga yung una naming pa-order.
may nag-order
Order nga sa amin ng isang order ng chicken skin, isang cheesy fries at dalawang marupok package.
at
Eto nga din yung buena mano namin ng mga araw na to. Noong nabanggit ko nga na nakaipon ako ng mga chicken skin sa paggawa ko nga ng chicken pastil.
no e naisip
Naisipan ko nga rin na magtinda ng chicken skin sa pwesto. Kaso nga lang, eto na nga yung huli nagtinda kami ng chicken skin at eto na nga lang din kasi yung huling nakuha kong chicken skin.
ang kaso madalang lang din
Kasi talaga yung chicken skin sa pinagkukuhanan ko at nagtanong-tanong pa nga rin ako sa iba kung saan nga meron. Sabi nga sa akin, mahirap nga raw maghanap ng chicken skin ngayon at medyo pricey nga daw.
at ang sabi
Sino nga po yung nakakaalam kung saan tayo pwedeng bumili ng chicken skin, ay i-PM nyo na nga lang din po ako at marami nga talagang naghahanap sa akin.
kung daw
Simula talaga nung nagtinda kami chicken skin, eh marami na nga nagchat.
akin
Kung meron na nga daw available na chicken skin dito sa pwesto, ang kaso nga lang talaga wala akong mahanapan.
chat
Bisita nga na naman din pala yung pamangkin ko na to na si Zion sa pwesto.
bispan
At nilaro-laro ko nga lang din siya, be.
to
Tapos eto, meron nga kaming customer at puro pastil nga yung order nila. Hindi pa rin talaga kasi nawawala yung pastel dito sa pwesto.
hila
Nawawala nga lang siya mga be kapag nga maagang nasa sold out.
and
Syempre, shoutout nga rin sa dalawa naming poging customer. Marami nga rin pala sila dito at sila nga yung may order na maraming pastil na ginawa namin.
mer
Shoutout sa inyong lahat. Thank you so much. Nandito nga rin pala yung dalawa naming customer na ang madalas nga bilhin nila ay yung chicken pastil na 100 grams at kumukuha na nga lang din sila ng kanin sa bahay-bahay nila.
notch la
Dito na nga rin sila kumakain. Nung kinagabihan na nga, ito nga at gumawa nga na naman kami ng mga pa-order.
in
Meron nga din naman dyan chicken pastil at buy one take one na burger tsaka nga yung Shanghai. May mga nag-order nga rin pala sa amin dyan ng chicken pastil with egg.
may at egg
Ito nga yung sale namin ng mga araw na to.
to
Pa-close na nga rin kasi kami at nagko-compute na nga ako at gabi na nga. Habang nagko-compute nga ako dyan, andyan nga si B, eh sinusubukan talaga ako, B.
habin hab
Habang nagko-compute ka, kumakain ka, B naman kasi kahit ayoko, sinusubuan ako.
si B mapilit
Kasi yun, B eh. Kaya syempre, pagbibigyan na lang din natin para wala nang away. Pero gutom lang din talaga ako, B. Dito nga, eh bago tuluyan nga rin kaming umuwi ng bahay, eh dumaan nga rin po muna kami dito sa Alfamart para nga rin bumili ng ice cream. Matagal na rin kasi talaga kami hindi nakakapag-ice cream sa bahay, kaya nga ayan, binilan ko nga sila nanay at tatay, tsaka nga yung sa amin ni Pat.
cream
Abay, Diyos may marmar, pagdating ko nga na naman dito sa bahay, eh nagtutulog-tulugan nga na naman.
T
Ay talaga naman tatay, napakagaling talaga.
ay lang hindi
Hindi halatang nagtutulog-tulugan yan.
Abay, Diyos Mayor Marmar, akala pinaprank daw, baka daw isda yung laman. Bumangon na nga rin pala sila dyan at kumakain na nga rin sila.
Man.
Ako nga habang kumakain sila ay nakikipagkwentuhan nga rin ako sa kanila.
Minsan.
Minsan kasi tumatambay ako sa tindahan at nakikipagkwentuhan ako sa kanila. Pero minsan nga, itidiretso na nga lang talaga ako sa kwarto at maglilinis at magpapahinga na nga lang.
Pero.
At ito nga yung gabi na pinagkukwentuhan nga namin yung about sa paglipat nga rin namin dito sa garahe sa bahay.
At di.
Bago nga rin talaga kami lumipat, eh pinaalam ko nga rin muna kay tatay.
Bay.
At yun nga, gustong gusto niya nga rin daw talaga yun para nga matulungan nila ako at magtutulungan nga kami.
Ay.
Habang nagkukwentuhan nga sila dyan, eh ginugutom nga rin ako kaya ayan gat sinubuan nga ako ni nanay.
Ami.
O siya, paano ba yan?
O.
Hanggang dito na nga lang po ulit. Thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.